Ayan po guys, yung mga ingredients na inilagay po sa ating gagawin na cheese Parker. Meron po siyang margarine, sugar. This is a sugar, then butter, meron siyang ice cube. Of course, meron din itong milk, yeast, at saka egg. Water at saka flour. Meron ditong salt. No? Ayan po guys, no? Ayan. Ayan guys, ipaliwanag ko sa inyo kung paano po gamitin ang isang timbangan sa cruise ship. 1 ounce, ibig sabihin 28 grams. 16 ounce, ibig sabihin 1 pound, 453 grams. 1 ounce, 2 ounce, 4 ounce, 8 ounce. Yan po guys. Ayan mga guys, ay nabuwa na po sa bowl, malaking mixer. Ayan. Ayan. Actually, CDP2 na yan eh. Ayan. Yan, kanang kamay ng CDP1 namin yan. CDP2, ito naman, tapos niyan, titimbangin. Ayan, dyan. Ayan, inumpisahan na po ang pagtimbang. Ganyan po ang pagtimbang dito. 1.4 or something like that. Ang bigat. Pag-convert natin sa grams. Kasi ang gamit dito pounds at saka pounds siya. 1 pounds, nasa 16 siya. Ang 16 ounce, 1 pound. I-convert natin sa grams, 453 grams. So sa 3 pounds, so nasa mga 1 kilo kalahati. Ayan po. Ayan na po guys, no, na-pile na po nila, binilog nila, ayan, nilagay sa machine. Ayan. Ayan. Kasi gamit machine dito, kasi madami pong ginagawa dito sa barko. Isipin mo, nasa mga 5,000 guests, 4 to 4,500, 5,000 guests. Kaya ginagamit dito machine. Ayan. Ayan. So, ganyan po ang paggamit ng machine. Ganyan. Bilog yan.
Ayan. Ayan guys, no? Ayan. Si Arturo from Batangas, acting CDP 2. And ito naman si Alvin from India, Assistant Baker, and my CDP 1 going to outside. Yan po guys na kung nakita niyo po yung video na yon, yan po yung process po ng isang paggawa ng cheese parker at soft roll. Tapos lulutuin po yan. Lulutuin ko po yan. Ako po yung nasa sa oven man, no? Yan po. Pagkatapos niyan ng pagpigura, ilagay sa 30 trolley, ilagay sa proper after 2 hours, lulutuin ko yun. Lulutuin ko lahat. Yan po. Yun ang trabaho ko. Ngayon guys, titingnan po natin ating ginawa nila kanina. Kasi yung ginawa nila kanina na cheese parker, nilagay nila yung sa proofer. Ayan, dito. No? So, tingnan natin kung umalsa na ba kasi lulutuin natin. Ayan. So, ito na po yun guys, no? So, ang gagawin pa natin dito guys, lalagyan pa natin ng igwas. Ayan, dito. Lagyan natin ng igwas at cheese po sa taas, sa ibabaw. Lagyan natin ng cheese dito. Yan, kaya tinawag yung cheese parker. No? So, lulutuin natin yan dito sa oven. Ito po yung oven na gagamitin natin. So, ayan. Lagyan natin yan dyan. So, ngayon, bakbakan na. Ayan po guys, no, ito na po yung cheese parker natin. Lagyan pa natin ng igwas po ito. Lalagyan natin ng cheese on top. Ayan. Ayan na po guys, nalagyan na po natin ng cheese. Ayan po. Ayan. So isang rack po ito, 30 rack. Ayan. Lagyan na po natin yung ayan guys. Ayan. Ayan guys. Sinalang na po natin, no? So ito po yung oven temperature niya. Ayan, oven temperature. Ang nilagay po natin na set temperature, 180. No? So, naglagay po tayo ng timer na 15 minutes. Kasi, minsan po ang oven ay minsan nagluloko, minsan tumataas yung oven temperature niya. So, mas maigi na o mas mabuti na baba pa sa 18 minutes, no? Kung alam naman natin, makikita natin kung luto na hindi. So, mag-extend na lang po tayo para sure. Mahirap po masunugan.
Masasen. Ayan guys, luto na po siya, no? Yun yung kanina na ating ginawa na cheese Parker. Yung lagyan natin ng cheese ang ibabaw. Ayan, sobrang init. Iko-close na natin oven. Sobrang init. Ayan. Ayan po siya, guys. Tapos meron pa tayong niluto dun sa kabila. Umingay na din, oh. Ayan, hard roll po yan. Patayin natin. So, ito pa yung ano natin ngayon araw. Vlog natin, Cheese Parker. Ayan.